Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pulis sa Abra patay matapos barilin ng kapwa pulis, suspect na sawiri. Kasong inciting to rebellion at sedition isinampa ng C I D G kay Barzaga. Finance Undersecretary Charlito Mendoza pumalit kay Romeo Lumagui bilang B I R chief.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang pulis sa insidente ng pamamaril sa loob ng Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canine Unit o P E C U ng P N P sa Bangued, Abra nitong Lunes ng gabi. Ayon sa ulat, nagsisipilyo ang biktimang si Police Staff Sergeant O'Neil Ryan Calica nang bigla itong pinagbabaril ng apat na beses ng kapwa nito pulis na si Police Lieutenant Jamison Bulatao na officer in charge ng P E C U Abra. Nagtamo ng apat na tama sa kaliwang bahagi ng dibdib ang biktima. Isa pang pulis ang tinutukan ni Bulatao ngunit hindi tinamaan. Gumanti naman ng putok ang nasabing pulis at nabaril si Bulatao sa dibdib. Kapwa ay dineklarang dead on arrival ang biktima at suspect. Iniimbestigahan na ang motibo sa krimen. Kinumpirma ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G na naghain sila ng mga kasong inciting to rebellion at inciting to sedition laban kay Cavite Representative Kiko Barzaga sa Quezon City Prosecutor's Office. Ayon kay C I D G Director Major General Robert Alexander Morico the Second, may kaugnayan ito sa mga insidente ng marahas na protesta noong September twenty-one sa Maynila, bagamat tumanggi na itong magbigay pa ng karagdagang detalye. Sa kopya ng subpoena na ibinahagi ni Barzaga sa kanyang social media, nahaharap siya sa paglabag sa Articles one thirty-eight at one forty-two ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa R A ten one seventy-five o Cybercrime Prevention Act. Binanatan din ni Barzaga si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tinukoy niyang utak ng reklamo. Nakatakda siyang humarap sa Nobyembre labing-walo at Nobyembre twenty-five para sa preliminary investigation ng mga nabanggit na reklamo. May bago nang mamumuno sa Bureau of Internal Revenue o B I R matapos alisin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pwesto si Commissioner Romeo Lumagui Junior Pagkukumpirma ni Press Secretary Dave Gomez nitong Miyerkules, pinirmahan ng Pangulo kahapon ang appointment papers ni Finance Undersecretary Charlito Mendoza bilang bagong pinuno ng B I R. Wala naman itong binanggit na dahilan sa biglaang pag-aalis kay Lumagui sa pwesto na hawak nito mula pa noong twenty twenty-two.
Bago maalis sa pwesto, naiulat ng B I R sa liderato ni Lumagui na nalampasan nito ang target na koleksyon ng buwis para sa unang kalahati ng twenty twenty-five na umabot sa one point five five four trillion pesos. Ang papalit naman na si Mendoza ang namuno sa Revenue Operations Group ng Department of Finance na siyang nag-o-oversee sa B I R at Bureau of Customs. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.